Diyos ko, Diyos ko, pangakong 20 pesos na bigas hanggang ngayon. O, diba? Nabasa pala tong bigas namin. May isang kilo kaya to. Masakit sa damdamin to eh. Kasi ito ata parang 55 bili ko dito eh. Tingnan mo, ganito palang itsura ng mga nabasa. First time ko kasi makakita ng nabasa na bigas. Kaya talaga yung total damage sa amin ng Karina, napakalaki. Oo, nakakaiyak. Kaya lang babangon lang ako paunti-unti. Ayoko nang uutang pa ako sa kung saan-saan kunwaring pautang ng gobyerno. Pero Diyos ko, tatagain ka niyan sa tubo. Ganito, first time. So, ang gagawin ko dito, isasaing na lang daw sa pusa. Kaya binibilad. Pwede, na-try namin. Actually, ilan lang to sa pinakita ko. Kasi yung iba, hindi ko nahabol. Opa. First time. Ganito pala itsura ng nabasang bigas. Kaya yung grocery store na dali, Diyos ko, ang daming nadali sa kanila. Opa, entry. Oh, diba? Binibilad ko. Swerte ako kasi etong lawak na to, pag-aari nila Jaya. Oh. Pak. O, diba? Ang buong kabahayan. Pak. O siya. Kaya busy ako. Kahit pangit, pinapakita ko, wala akong pake.